Today, excited na kaming tikman ang Rickos Chorizo de Cebu. Matagal na namin namimiss ang lasang Pinoy breakfast dito sa Japan. Kaya talagang perfect etong na-receive natin mula sa Rickos Chorizo de Cebu and Longaniza. At hindi lang basta yung classic chorizo ang binebenta nila dahil marami kang flavor sa pagpipilian katulad ng habonado, sweet garlic longaniza, meron din silang mga spicy, and syempre ang classic tocino. Ang maganda dito is available din siya dito sa Japan. You can order now through their page, Rickos Chorizo de Cebu and Longaniza. Isa sa pagkakamali namin dito is hindi pala dapat namin kinat yung mga tali. Pero okay lang dahil hindi naman mababago yung lasa niyan. Hmm, tamit-tamit eh. Alright, so tikman na natin, no? Ito yung original nila. Isa talaga sa niluto namin. Kasi ilan lang kami kakain eh. Si Yukito naman, kakain lang. So ako na lang muna ang tetesting ngayon. So try na natin. Siyempre, perfect yan. Iterno natin dito sa kanin. Ang sarap niya, talagang sobrang malasa. At syempre, kabisado natin yung uh, lasang gawa sa Pilipinas eh. So try naman natin etong isa, hamonado.
Talaga mapaparami ka ng kanin pag bumili ka nito. Nagustuhan ko yung tamis nung ano, nung hamonado. Masarap siya.
Ngayon, itry naman natin yung tocino nila na talaga namang hinahanap-hanap natin mga Pilipino.
So talagang quality rin yung tocino na meron sila kasi ay makita nyo buong buo siya. Tapos maganda yung laman. At bukod dito sa matinikman natin is maraming available na flavor sa Facebook page nila. So i-check nyo na yan. Kain tayo!
At dahil masarap ang ulam, kailangan ko ng seryosohin yung pagkain nito. Next time ulit, bye!